Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung exempted ba sa pagbabayad ng real property tax ang National Food Authority. Ayon sa Korte Suprema, National Food Authority, NFA, ay exempt sa real property tax. Sa desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng National Food Authority versus City Government of Tagum, GR. Number 261472, May 21, 2024. Nagdesisyon ang Supreme Court na exempt sa real property tax ng mga ari-arian ng National Food Authority, NFA. Nagdesisyon ang Korte Suprema na ang National Food Authority, NFA, ay instrumentality ng gobyerno na ang mga ari-arian ay exempt sa real property tax. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Amy Lazaro Javier, pinawalang bisa ng Supreme Court en banc ang Notice of Delinquency na inisyu ng City Treasurer ng Tagum City, Davao del Norte, laban sa NFA na nagkakahalaga ng mahigit 2 milyong pesos sa real property taxes. Pinangangasiwaan ng NFA ang pagkuha, pagpapanatili, at pamamahagi ng rice buffer stock, pinapanatili ang pinakamainam na antas ng pambansang imbentaryo ng bigas na kukunin lamang mula sa mga lokal na magsasaka para sa mga emergency na sitwasyon at upang mapanatili ang mga programa ng pamahalaan sa pagtulong sa kalamidad. Noong 2008, ipinadala ni NFA Region 11 Regional Director Antonio de la Cruz kay Tagum City Mayor Ray Uy, ang Office of the City Assessor, at ang City Treasurer ng formal na aplikasyon para sa exemption sa real property taxes. Ang kahilingan ay batay sa mga legal na opinyon ng Office of the Government Corporate Counsel na nagsasaad na kasunod ng desisyon ng Korte Suprema noong 2006 sa MIAA versus Court of Appeals, NFA, bilang instrumentalidad ng gobyerno, ay exempt sa real property tax. Nagpadala ng follow-up letter si NFA Provincial Manager Antonio Arañas kay Mayor Uy noong 2010. Noong 2016, nakatanggap ang NFA ng 7 Notice of Delinquency na inisyu ng Tagum City Treasurer na humihingi ng pagbabayad ng real property taxes na nagkakahalaga ng 2,643,816.53 pesos. Hinamon ng NFA ang notice sa Regional Trial Court, RTC, na iginiit na hindi ito bayad sa mga buwis sa real property bilang instrumentality ng gobyerno. Ang RTC ay nagpasya na pabor sa lokal na pamahalaan ng Tagum City, na pinaniniwalaan na ang NFA ay isang korporasyong pag-aari at kontrolado ng gobyerno at, sa gayon, napapailalim sa buwis sa real property.
Pinagtibay ng Court of Tax Appeals, CTA, Second Division at ng CTA en Banc ang RTC, na nag-udyok sa NFA na maghain ng petisyon para sa pagsusuri sa certiorari sa Korte Suprema. Sa pagbibigay ng petisyon ng NFA, binaligtad ng Korte Suprema ang CTA en Banc at pinawalang bisa ang Notice of Delinquency, na nagdesisyon na ang NFA ay exempt sa real property tax bilang instrumentalidad ng gobyerno. Ang mga tax exemption para sa mga ahensya ng gobyerno ay kinikilala dahil ang isang buwis sa ari-arian ng gobyerno, pambansa man o lokal, ay kukuha lamang ng pera mula sa isang bulsa at ilalagay ito sa isa pa. Kaya, sa ilalim ng Seksyon 133, o, ng Local Government Code, hindi maaaring buwisan ng mga lokal na pamahalaan ang pambansang pamahalaan. Ang Seksyon 234A ng parehong batas ay higit pang nagbubukod sa real property tax property na pag-aari ng Republika ng Pilipinas o alinman sa mga political subdivision nito, maliban kung ang kapaki-pakinabang na paggamit ay ipinagkaloob sa mga nabubuwisang pribadong entity. Sa pag-uulit ng desisyon nito noong 2020 sa Philippine Heart Center laban sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, et al. Ang korte ay nanindigan na para ang isang ahensya ay mauuri bilang instrumentalidad ng pamahalaan na may mga kapangyarihang pangkorporasyon, dapat itong, isa, gumanap ng mga tungkulin ng pamahalaan, at, dalawa, tamasahin ang autonomiya sa pagpapatakbo. Ang NFA, na inatas ang magpanatili ng sapat na rice buffer stock mula sa mga lokal na magsasaka upang magamit sa mga emerhensya at kalamidad, ay nagsasagawa ng mahahalagang serbisyo publiko. Binigyang diin ng korte na habang nasa ilalim ng pangangasiwa at kontrol ng Kagawaran ng Agrikultura, ang NFA ay hindi isinama sa loob ng balangkas ng departamento, at sa gayon ay nagsasarili sa pagpapatakbo. Bilang instrumentalidad ng gobyerno, ang mga ari-arian ng NFA ay nasa pampublikong kapangyarihan na nilayon para sa pampublikong paggamit o serbisyo. Kung walang katibayan na ang kanilang kapaki-pakinabang na paggamit ay pagmamay-ari ng isang taong nabubuwisan, sila ay hindi kasama sa buwis sa real property. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.